Ito na mga kabraso, nilinisan ko na. Ayan yung talaba oh. Laki-laki. Pinupukpok ko eh. Napalaban na rin to pero wala, matagal na naanuhan lang siya. Tapos dito, tahutok. Mga kabraso, kitang kita agad. Napakalaking alimango mga kabraso. Pasanga-sanga na yung bakas niya. Parang yun na ata mga kabraso. Takip na takip din. Pero may naka, parang sipit yung nakalutang. <laughs> Oh, ito na nga mga kabraso. Ay, thank you Lord. Oh, grasya. Lalaki din. Ayan. Mga kabraso, ito na siya. Mismo sa dadaanan natin. Tignan niyo mga kabraso. Ayan yung mga bakas oh. Kahapon pa, bakas pa yan. Kasi ano na medyo luma. Ayan yung mga bakas niya sa mga ilalim. Yan. Dito mismo siya nagpahinga sa dadaanan natin. Yan oh. <laughs> Ano lang oh. Magandang umaga mga kabraso. Ayan, dayo po tayo. Kahapon po ay naghunting din ako. Nakakuha tayo ng isang ano, malaking babae. Isang kilo yung timbang. Hindi na natin nakuhaan. Panay kasi yung ulan. Ayun, sana lang po ay palarin po tayo. Dito po tayo sa malaking ilog na to. Papunta sa ibang barangay. Dito tayo sa taas mag-uumpisa. Andito na po tayo mga kabraso sa unang spot. Dito. Ano lang to? Uh, kunti lang yung bakawan dito. Pero walang bawas. Talagang malalaking bakawan to. Silipin po natin. Sana lang ay makadilensya tayo. Mga pinagkainan mga kabraso.
Alimango ito. Hindi pa natin matukoy yung ano ng lapang bakas na nakikita. Ito may pinagpahingahan dito. Umangat. Ayan mga kabraso. Madilim. Inangatan oh. Mga kabraso, time check five thirty-nine po. Unang pasok po natin mga kabraso. Swerte. Ito agad siya mga kabraso. Ayan yung pinagpahingan, pinahingahan niya na bago. Yung inangatan. Dito lang siya pumisto sa likod mga kabraso. Sa isang puno. At saka dito siya sa labas. Di siya sa eh, talagang ilalim. Di tayo pinahirapan nito. Ito mga kabraso, napakalaking alimango. Oh, thank you, thank you Lord. Ano mga kabraso, kitang kita agad. Ito yung bakas niya, oh. Yan. Punta dun. Yan lang yung pinagpahingahan. Dalawang pinagpahingahan sa ilalim. Tapos pumunta dito. Napakalaking alimango mga kabraso. Nakalubog din siya. Oh. Kahapon pa to. Sa ano, yung malaking tubig. Yun siya lumubog. Tuyo na yung mga ang putik, oh. Uh, lalaki. Buenos dias. Thank you, thank you Lord. Ah, dito pala siya paikot-ikot. Mga kabraso, oh. Yung mga di na mga ganong halatang bakas niya. Dito siya pa ano, ano, ikot-ikot sa paligid na to. Na natin, check din natin kung may kasama ito. Pati dito pala nagpahinga sa likod ng puno na to. Pero yun talaga yung pinakabago, yung una nating nakita.
Hmm, tali agad mga kabraso para makapaghunting pa tayo. Sana lang makadagdag pa. Kahapon ay napakalaki po ng babae. Talagang wala nang ano, wala nang isang guhit para mag isang kilo. Ay, ito pala dito yung ano yung mga bakas, oh, pati mga bakas ng sipit. Yan mga kabraso, yan yan. Ito sa daliri, ito sa sipit. Yan. Yan yung daanan niya. Kunti lang talaga bakawan dito mga kabraso. Pero solid naman yung mga ano, puno. Walang ka bawas-bawas. Yan yung dito sa puno na to. Dito natin nakuha dati yung alimango. Yan, dyan. Yung punta ko dito na yung pinakaunang punta. Pero dun na sa ano, yung nag-vlog na tayo. Dati pinupuntahan ko to, napakatagal na. Yun yung sum ito yung sumunod sa uli. Pumunta rin dito yung alimango, nag-ikot dito. Pero umalis lang dyan sa pinagkuhaan natin. Hindi niya nagustuhan. Sana lang mayroon pa ditong iba. Maiksi lang to. Yan mga kabraso. Umano na tayo, kumalas. Diyan lang tayo. Diyan tayo dumaong. Lilipat lang tayo dito lang sa kabila. Ganon din yung sistema. Mas marami pa nga yung mga bakawan dyan. Yan kasi kaya walang bawas yan yung bakawan dyan mga kabraso. Mismo yung likod niyan ay barangay mismo mga kabraso. Yung barangay. Yan yung spot na pinasok natin. Yan yung barangay. Ganon lang yan. Yan. Di nila ma ano na hinahunting ko na lagi yung ano nila area. Daming banak dito. Dito lang tayo lilipat sa ano na to. Diyan lang din. May mga bakas din dito mga kabraso. Yan. Yan yung bakas na ano. Good size yan. Hindi lang masyadong halata. Ihunting lang natin. Ito dito medyo malaki. Halata siya. Yung pinagpahingahan mga kabraso. Yan o. Yan yung inangatan niya. Nasa mahigit isang dangkal yung inangatan niya.
Yan yung bakat ng katawan. Sana lang madali natin to. Parami na ang bakas dito mga kabraso. Pakalat-kalat na. Ito yung maliit na sapa na to. Padire-diretso yung mga bakas niya. Pati dito. Pataas. Yan. Pa. Sanga-sanga na dito. Pasanga-sanga na yung bakas niya. Parang yun na ata mga kabraso. Takip na takip din. Pero may naka, parang sipit yung nakalutang. Ito na nga siguro. Ito yung mga bakas niya dito. Oh, ito na nga mga kabraso. Ay, thank you Lord. Oh, grasya. Lalaki din. Ayan. Apakaganda ng pagkalubog niya. Wow. Ayun pala yung mga bakas doon. Oh. Talagang mga bagong-bago. Doon sa likod. Nakapalibot na yung mga bakas niya. Oh. Sa paligid. Doon, yun yung mga bago na malalaki. Ganda ng pagkalubog. Doon tayo sa likod. Doon ako magbabawas mga kabraso. Dito medyo marami. Pero, pero dito siya nakatalikod. Ah, pwede. Mga patay na pala yung ugat na to. Ito nasa likod. Ito na lang tayo mag... Ay, buhay. Ito wala. Pero matigas pa. Porma lang tayo mga kabraso. Iniwan ko na yung sombrero doon sa bangka. Napakainit at saka laging nalalaglag. Masabit sa mga ano pag umaano tayo. Hindi naman mainit dito sa loob ng mga ano bakawan. Uh, ayos mga kabraso. Ayos ito.
Parang, ewan ko sino mas malaki. Basta ito, itong unang nakuha natin, sure ball nasa mahigit isang kilo ito. Sure ball yun. Napansin ko pala dito, may malaking talaba. Tatanggalin, <laughs> maya na, tatanggalin natin kasi ano yun. Ah, bawal yun, nung, yung parang babawasan presyo kapag mayroong ganun. Ayan, nalinisan na natin mga kabraso. Ah, bawas na natin yung ano. Yun yung ano niya, ito yung sipit niya. Ito, dalawa. Yan. Dumilat na yung isang mata niya. Ganda yung pagkapesto. Ayun mga kabraso, ah, dahil sa ano rin dito yung pinipistuhan natin, pumasok lang ako. Diyan na natin siya itatali kung saan siya nakalubog para oh, nakaganyan siya. Di ko na papupurmahin at apakan ko na lang. Diyan na yung pagtali. Di na natin maanuhan yung pagtali mga kabraso, lang hawak sa ano natin, kamera. Ito na mga kabraso, nilinisan ko na. Ayan yung talaba oh. Laki-laki. Pinupukpok ko eh. Napalaban na rin to pero wala, matagal na naanuhan lang siya. Tapos dito, tahutok. Hindi to, kumbaga hindi to dito lumaki na alimango. Galing to sa batuhan. Siguro doon sa nagbutas o ano. Kinakapitan na ng mga ganyan. Ah, punta lang dito nitong malalaki yung tubig, two point zero. Kaya nga sa isang episode natin nasabi ko na sa dose, ganyan, onse. Yan na yung pwedeng ihunting kasi ano na yung tubig niyan. Kung baga dito sa amin tawagin hawid. Hindi na mabilis mag high tide. Ayan. Lilipat na naman tayo mga kabraso doon sa kabila. Doon medyo malawak yung spot. Noon na lang natin ditong maliliit simula doon sa taas dito. Doon na naman tayo. Malawak yan. Diyan. Sana lang ay pala rin po tayo doon sa ano natin. Ayan po yung isa. Alinilabhan ko po yung ano natin, lagayan. Puro putik. Tatanggalan ko lang mga kabraso nito. Sana lang ay hindi ma-reject. Mamaya na lang po. Hahawakan ko po yung ano niya. Ayan, nakatanggal na yung tali. Kakalag na. Ayusin ko ulit. Kasi nga tinatanggalan ko ng talaba.
Napakalaki nito. Mahigit isang kilo ito. Mga kabraso, malapit pa lang tayo sa baba. Yan pa lang yung gilid kung saan tayo dumaong. Dito sa nilipatan natin to. Malalaki yung bakas dito mga kabraso. Ito. Ito sa ibon to. Ito, yung bakas na to. Yan. Sa alimango po yan. Malaking alimango ito. Sana lang madali natin dito sa bandang taas. Papunta dito yung mga ano niya. Oh. Oh. Mga kabraso, ito na siya. Mismo sa dadaanan natin. Tignan niyo mga kabraso. Ayan yung mga bakas oh. Kahapon pa, bakas pa yan. Kasi ano na medyo luma. Ayan yung mga bakas niya sa mga ilalim. Yan. Dito mismo siya nagpahinga sa dadaanan natin. Yan oh. <laughs> Anon lang oh. Uh, napakalaki. Parang magkasinlaki sila ng pangalawa. Ayos mga kabraso. Hinahunting rin ito dito. Mga ilang araw na. May mga bakas ng ano tao nga. Dito mismo lumubog. Nako. Talagang kung hindi nakita ay aapakan ito. Hakbangan to dito. Ganda ng pagkalubog. Ito ay napaka-season din mga kabraso. Kalaki. Yung porma niya kasama yung sipit. Mahigit isang dangkal. Ito yung dulo ng sipit. Yan. Laki. Yan. Ganda ng pagkalubog mga kabraso. Kakaroon lang ng bitak yung gilid. Pero talagang ito nyo naman. Dito nga lang kita siya. Pero kung ditong bahagi, yan.
Nagising na mga kabraso. Umano na yung mata niya. Pero kapag ganyan pa siya, hindi biglang ano yan, tatayo. Kapag nilapit pa natin ito, yung ano, ano yung mata niyan. Ayan, ipipikit niyan. Yan, yan. Kita nyo? Pero kapag pinaano na natin ito, yung talagang gagalawin na natin siya, iaangat. Yan. <laughs> Hindi mo rin mapapabalik yung kamay agad niyan, pati yung manlalaban na yan. Ayan o, umano ulit yung mata. Tali na naman mga kabraso. Ayan. Ah, pa-high tide na ngayon mga kabraso, pero hindi pa gaano ano mataas. Pwede pang maghunting. Sa bahay na tayo mga kabraso. Ito na pala yung mga huli natin. Ah, ititimbang po natin ito lahat. Pakita natin yung bigat nila. Bali ito yung huli. Yung huli nating nakuha. Walang isang kilo. Baka nasa otso. Season. Ayan. Una. Natin ang dahon-dahon. Mm. Ito naman yung pangalawa. Sumasabit. Halos parehas lang sila ng timbang. Ng laki. Ay hindi, isang kilo ito. Mas malaki. Sakto. Isang kilo. Ito yung pangalawang huli. Ito naman yung pinakauna. Ito pinakamalaki to. Kung di pa natin tinanggalan ng mga talaba. <laughs> Talagang napakabigat. Napakalaki.
Ayan, una one fourth. Una one fourth. Ito yung one fourth.
Bali, bali tulo ka kilo ito.
Bali, tumimbang silang tatlo ng tatlong kilo din. Ayun. Ups. Okay. Ayan mga kabraso, uh, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Pasensya na po tayo kung madalang po tayong makaano ng video dahil sa laging maulan. Yun, at saka inaano rin natin yung tamang timing sa paghahunting. Yun, kapag mabilis pa yung high tide, masyado tayong apurado at saka hindi tayo nakakaikot ng maayos. Inaabot na tayo ng tubig. Ngayon, mat medyo matagal na. Ah, alas diyes na siguro. Pero yung ano, tubig ay kaya pa. Sakto pa lang nasa kakahuyan. Ayun. Hanggang sa muli mga kabraso.